Ah. Wapuwas akong bike na napalit ron oy. Bahalag 3 mil akong palit ani. At least leg-on kay Japan surplus.
Dunyok, napalit na lagi kag bike.
Uy pa, namalit na kog bike pa kay manalang ba sundo na ko sa kong anak mo eskwela ba.
Gagasto-gasto ra gyud ka ba? Bike imong giuna, wa mga tay bugas diha.
Pa, kabalo man ka pa nga kinahanglanon kay na kuning bike. Usa pa layo kay eskwelahan akong anak.
Imuha pa na ng anak nga dinala man na sa mga asawa.
Bisan pa pa, kay gituring na nako na sila nga mga anak.
Sus Dunyok, kung wala ka nagtuman sa imong mga plano sa kinabuhi, siguro di lang bike imong mapalit, motor pa imong mapalit o sakyanan pa, kay mapulis naman ta ka.
Pa, ang nangagi, nangagi na di na nimo balik-balikon.
Makaingon ka anak, kay dili man ikaw ginikanan. Grabe na kung pag-antos nga makahuman na unta ka sa imong pag-eskwela. Tuod lang sa babae, nasangit ka sa panty sa babae, naundang ka sa imong pagka pulis.
Ikaw pa, mauna pa. Kay mao na hinungdan perminti.
Ayo. Oh, unsa may ato dong?
Magbuntag dira, boss. Diri ba ang balay ni Charmina?
Charmina. Oo, oo, oh, dire. Ano mo di ay?
Diri amo gi-address sa iyang bana gud, boss. Nga diri nako paninglon ang iyang giutang.
Ha? Nangutang ba ko?
Mao na. Pait pa kay itong kinabuhi ron. Nagutang-utang pa ka.
Pa, limpyo akong konsensya pa. Wala ko'y utang bisig piso.
Dong. Siguro ada ng pangalan na dong. Og dunyok pa nakautang nimo. Basig na mali ra ka.
Boss, ang nakabutangan diri boss si Artemio, tapos ang asawa niya si Charmina.
Utig tiil. Utang sa iyang bana? Diri pa paningil sa akong anak. Kapag ako niyag daw.
Boss, di lang ko tama sa ko boss, nagisugo ra pud ko ani boss.
Dong, palihog lang yun dong. Lakaw na lang dong, kay surok kong dugo ba? Nakauna-una nga diri ka ningil sa utang sa iyang bana.
Tara, natas balay.
Palihog kong ingon na ng imong amo ha.
Saba man ang balay ngano man na, tara.
Uyang tinglong diri kay diri. Nakasabot ka?
Paunsa din ni pa?
Oh, maayo. Kay abot na ka. Kabaga gyud naong no? Utang sa imong bana, ipatingil rin sa akong anak.
Hala pa, wala ra ba ko kabaluan na pa nga nay utang akong bana unya diri ipapaningil.
Ah, ma'am. Ikaw din si Charmina?
O ako, unsa din ang utang sa akong kanhi nga bana?
Na ma'am, kuan si ma'am, susyo ma'am. Nya jismi lang kantidad ani.
Tanawa na Dunyok. Oh, Charmina. Unsa man ang utang sa imong bana nganong dili man maningil ang tao diri sa moa?
Day, unsa man ni day? Utang si mong bana day, kita'y pabayaron?
Dong, lakaw na lang dong. Ang katong iyang banang sa Artemio mo tingla. Ayaw may kawa may milabot anay iyang utang.
Sige boss, gisugo ra pud ko ani boss. Pasensya yun.
Lunyok! Charmina, tarungan na inyong kalaki ha. Gikan pa pag-abot mong bayhana ka, nagsugod ako ka stress. Karon, nasamutan na pon kay utang sa imong bana dili man ang sa mo ha. Klaruhan na ninyo kay na.
Ma, tinuod na nga istorya nila angkol.
Tinuod yun na nak. Dong, pasensya na jud kaayo dong. Ug naa pa lang jud ko'y kwarta, ako na lang ng taplan. Kay aron wa ni samok.
Day, lain lang kay sa ko ang buot day ba? Nga utang sa imong bana, dire paninglon sa tuwa. Kabalo na ka sa tuwa day. Unsa ray trabaho nako manghurnalay ra ko. Nya karon dire sa kuwa paninglon. Nya sige. Kumusta man imong lakaw dito? Na okay na?
Okay naman dong. Ayaw ka bala ka dong kung naa may problema nga moabot, siguraduhon na ko nga dili ka madamay.
Day, sa kana nga problema day, magtinabangay ta. Pero kanang obligasyon sa imong bana nga utang, lain kay tong buot day. Siya man tinangutang ana. Day, di ko mosugot nga ikaw rin mo lakaw dito. Gusto ko mukuyog ko kay makigistorya ko anang bana nimo. Nga sobra na kay na iyang gibuhat sa tuwa. Nga kita'y pabayaron sa iyang mga utang.
Tama na dong. Sige ra, ma-okay ra lagi ni.
Tara day, kabalo ko nga kapoy mo gikaglakaw. Tara, mamahaw ta.